Teeth mo man, i, galaw. Magalaw. Hmm. Ikuha natin ha. Itanggalin natin. Ha? Tanggalin natin. Bubunutin natin ng gano'n, oh. Ha? Kaya kukuha ito ng kwan, flow. Gagamit ako ng kwan, flow. Yan. Oral B tape. Yun ang kuha natin. Pangbunot natin sa ngipin niya. Gumagalaw na to eh. Ito na. Lagay dito. Ito na guys. So, bubunutin namin yung ngipin niya. Oh, ready ka na? Ready ka na? Ha? <laughs> Ready ka na bubunutin natin? Ha? Bibiglayin natin bubunutin. Tara. Tara. Ha mo, huwag mong hawakan ah. Apay. Tatanggalin natin gano'n, bibilisan natin ito. Tama eh. Nagdara na oh. Hmm. Tanggal. Sana. <laughs> Sana yung teeth mo? Ito yung teeth mo. Guys, ito yung teeth niya guys oh. Makuha kasi sa silaw. Yun. Hmm. Ito na yung teeth mo. Magmumug ka doon. Magmumug ka ng kwan. Tubig. Ito na. Tapos titignan natin yung teeth mo. May, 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 kwan, may ice cream. Bisa mo. Diman, teeth mo. Patingin. Hmm, isa ka ng bungi. First time nga nakuha ng ngipin. Pero ito yung problema ko sa loob guys. So, may ngipin sa loob. Kaya ipapakuha ko sa doktor to. Ti, i. Tina, ah, lapit dito ah. I. Yan, isang bungi ka na. First time ka nagkaroon ng kwan bungi sa almost six years. Ngayon ko lang nagkaputol ng kwan ngipin. Ah, ayun ang problema ko isa oh. Yan. Dadalhin ko yan sa dentist. Tatanong ko yan sa dentist kung paano matanggalan naman yan. Ah, isa pa. Eh. Ah. Ah. Ito may sira yung isang ngipin mo dun, oh. Hmm. Tingnan mo na yung ngipin mo dun. Nandun, oh. Yun, oh. Hmm, tingnan mo. Kunin mo, ah. Ngipin mo yan. Hmm.